Good morning mga kalibre. So umuulan naman. So mayroon naman tayo nagtatanong dito sa atin. So lahat ng mga tanong nyo at kaya ko, uh, sasagutin natin. So T C L, uh, P one error daw. So ano daw pinang uh, dahilan, uh, bakit nagpi-P one? So palagi ang problema sa T C L ay P one error. Kahit mga bago pa na board na basta T C L nagpi-P one error talaga. So marami na tayong na-encounter niyan at marami na tayong na-repair niyan. So konting tips lang sa P one error. Ang karamihan sira niya ng P one error. So ito yung I P M. Pero uh, direct na to tinuturo sa inyo, P one error, T C L. Pero kailangan pa rin, uh, hindi basta-basta uh, magpalit ng I P M kung hindi niyo na-check yung mga uh, voltahe. So kailangan so, marunong tayo sa basic electronics at marunong tayo uh, mag-checking ng voltage. So ito, uh, mga August siguro, mga second week, uh, magkaroon tayo ng one day training doon sa voltage checking. So ang voltage checking kasi sa atin may isang A C na two twenty tapos apat yung kailangan natin i-check na voltahe. So three hundred twenty volts, uh, fifteen, twelve, tsaka five. Yun, kailangan talaga yun. So para malaman natin yung mga uh, kailangan ng board ng uh, voltahe. So yun, balik tayo sa T C L na P one error. So karamihan ng P one error ay uh, I P M. So mag-stock kayo ng mga I P M sa mga gusto mag-repair. Uh, O marami naman tayo diyang mga mabibilhan na mga lumang board. So minsan doon lang kayo kukuha kasi minsan sa online. So uh, hindi maganda yung mga nabibili nating I P M. So bawat ita, bawat isa dito, kailangan nito yung U B W, ma-check nyo na uh, same voltage siya. Halimbawa fifteen volts ang W, fifteen volts din yung B saka U, o fifteen volts. So pagka may nag uh, change uh, voltage yan, ibig sabihin uh, hindi yan uh, gagana ang uh, I P M nyo. Mag-P O, P one yan at uh, A nine error. So I P M yan. Saka bago kayo magpa-, magpalit ng I P M, i-check nyo muna yung mga S M D resistor dito. Yun, yo, kailangan din tayo matuto mag-check ng uh, mga S M D uh, resistor, yung mga maliliit yan. O, minsan nag-change value yan. Nag-change value yung mga parts dito. Pag P one error, pwede kayong dito mag-trouble sa I P M. Paligid lang, so wag na kayo dito para hindi kayo mawawala sa pagre-repair. So ang P one error kasi low voltage, high voltage. So pwedeng I P M ang problema, shorted. So pwede yung, uh, bypass, uh, S M D resistor dito sa filter capacitor. So sobrang liit lang yan dito mga kalibre. So dito yan banda, yung naka-bypass dito sa filter capacitor. So sa susunod pa mag mayroon tayong P one error, i-actual natin yan. Uh, ipapakita natin. So yun lang muna mga kalibre ang maibigay natin ng tips. Basta P one error, double check nyo kaagad yung I P M. Ayos.